Dali lang. Hi, mga kalugit! Kamusta pong lahat? Ayan, mga kalugit, meron tayong client. Ayan, mga kalugit, oh, daming dry skin at mga kung ano-ano nakabaon dito, mga kalugit, oh. So ayan, mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes, Mintal, Davao City. Straight lang, mga kalugit, sa guardhouse. Tapos na ang New Year, mga kalugit. Pila ni katuig yan?
Isa.
Isa ka tuig. Mga kalugit, isang taon na, mga kalugit, hindi nakapaglinis ang ating client. Nagay ko, ano kuton daw din? Yan, mga kalugit, shout out everyone, shout out sa buong mundo, Happy New Year. Ayan, mga kalugit, matagal po ako mag...
Viewers na.
Ah, hindi ko sure kung man. Okay. Ayan, mga kalugit, shout out, shout out everyone. Ayan, mga kalugit, oh. So, ang mga kasama ko, mga kalugit, nasa bakasyon pa, dalawa lang kami ni Christy dito. So, dandahan natin, mga kalugit, baka magdugo. Kasi, murag warts ni siya dahil.
Warts na eh. Warts na. Sinduti ay sa agbo. Sindot na nagagibo.
Sakit ya.
Di man.
Tulog ang mga tao kaya kapoy pa.
Kapoy pa ang mga tao ron, no?
Hindi, eh, itulog.
Domingo man ang New Year yan, no?
Oo.
Uy, abi pa palupok diri.
Wala. Sabi na ko nag-uli ka.
Wala eh.
Pasko, di na po.
Diri po. Naman di akong mama.
Ah, nana sa diya kanan?
Wala eh. Naglagaw lang. Hatod ko gay ito, boss. Nabaligyan na to imong sakyanan.
Ali na eh. Pwede ka sa kanan.
Ha?
Kuha di ka sa kanan.
Ang saan sa?
Nakuha di ka.
O nagkuha ko.
Sabi ko.
Itong dili eh.
Fortuner.
Hindi kaya.
Ano yung mga...
Mirage.
Oh, hinay kang pag-gasolina na.
Nindot gani, ganahan kay ko.
Hinay kang kaon. Katong kuan kay Ikki, katong Ikki ang down.
Hindi, gi, oh, itong 99.
Ay, siya mo siya mga?
Hindi, brand new na. Itong 99 gud akong down.
Ang katong kunta, ang Ikki ang down. Burato kay to.
Pero monthly dako.
Dili, ang monthly niya muna sa
18.
15 na ba? 15 man kay to. Gwapo man nga. Mirage naman og
Uso Mirage karon, no?
Mirage ni kuan yun. Gamit na tong Wigo nga bago rin. Karting makuha ka na eh. Automatic. Kinay kay mag gasolina.
Ang Mirage diya eh, kaabot Digos ba ya? Kung hindi ka mag-aircon, gikan Davao to ano, isa lang matang mabuwasan.
Pero yapon.
Ginansya kaya pa itong sakyanan ni April.
Oo eh. Ano siya ko?
Yan, anong baligya ko ay ginansya.
Yung ito.
Nag-business kayo no.
Ah,
Okay, okay po dito.
Kusog na kayo, ako tarong tulog. Gagayan ko. Na, huwag di ka kita mag-live ko.
So yun lang.
Ikaw.
Facebook page na ba yung akong gamit, no?
Page, nga wala ko gamit. Naraw Jersey Avenue.
Hindi. I-follow na ako. Ikaw ga live? Ah, grabe.
Oh.
Ikaw na, Jude.
Continue. Is, wala, wala ko. Jersey Avenue. Where are you?
Yung mga kalugit, ang customer natin mayroong warts, mga kalugit. So, kailangan dahan-dahan natin, mga kalugit, para hindi magdugo. Kasi mahirap magdugo, mga kalugit. Kumalat po. Ayan o, kita nyo ng itim-itim, mga kalugit. Mata niya yan. Kailangan hindi nyo yan makagat kasi once na... Ah, Jersey Avenue. Sige. Hindi nga lubat. Ay, ano. Ay, lang boses.
Oh. Nalubat. Ay. Man.
Ayun, mga kalugit, oh. Ang customer natin, mga kalugit, from Samar.
Yeah. Ano ba? Ano ba na? Ano sabi na?
Dami ba imong tulog-tulog ginaday nga nga jud bla.
Ano? Ano? Lubat ba?
Ha? Dami imong tulog.
Lubat mo.
Sabi na ko gabi.
Ah, sige.
Sabi mo gabi na.
Gabi cut mo to.
Hmm.
Cut mo niya.
Ah, lami ay. Ito lami, lami.
Katulong ko gid na.
Nadula man gud akong Facebook god.
Oh.
Nahack ba to?
Oh. Oh, muna ko mga ko ano. No.
Ay, oo, mga jersey. Sabagay ga.
No.
Ikaw lang gabuhat ay nagaano.
Dagan ako mga tao. Ano yan? No?
Ay, oo. Nagyan nag-ano ka no.
Ano ko suki taga Davao, na UK, na Taiwan. May akong operator.
Dako imong gasto eh.
Tama po.
Amo tong sasakyanan mo ano mo. Pero barato na to palit mo kay April no.
70.
O di ba? Kung ibaligya niya to sa una sa imo ha.
Pero gastuhan mo ito ako. Mga 100 kapin gasto to.
Tapos baligya mo.
1, 2, dos kapin po.
Wala sila kabalo tong palit nga na disgrasya. <laughs> Okay pod karon ilang ang gamit.
Hindi naman ito mailan kay paano to, tumanon kaya ako. Buka na gina. Ah, ah, ay. Ja. Ah.
Yan mga kalugit.
Dili dito ang ano, para laging mag para tanaw ko. Sila yung sila mo sa YouTube yan.
Ano eh, tama lang.
Oh, income ya po.
Pambayad sa kinan.
Oo, kaya na.
Kaya na.
Siguro mo ka live.
Oo, uli-uli ba ako perminti.
Ah, ikaw mag-live yun.
Ug magani mga uli na pud ko, hatod ko akong mama.
Kanya, ah, nana sa mo diya.
Oo.
Kanan.
Ano dira parking sa gawas daw sa Sa mangga?
Ay, mo anak kanang diya. Kanang pula.
Oo, sa may mangga.
Oo ba? Ya, nagkuan ka sulod ka gila?
Ha?
Sulod ka gila? Eagles ba?
Ay, itong murag ano niya gold.
Oo.
Wala eh.
Ano na ko sulod ka gila ba?
Nga naman.
Nang di agila sa likod.
Bawal na mag ano dili po.
Di man. Di man to yung logo, ilang logo.
Di man ko sawayon ana no.
Di man. Oo, kay di man ko imong logo. Kailangan logo. Sulod di ka na, di man. Gusto ka?
Nakakaila? Ay imo nga na.
25 eh, yung para.
Pila?
25.
Tapos kung magsulod ka na,
Ha?
kung in case emergency.
Ah, mati. Ay, hindi man. Bilisan siguro ka. Tapang ko sila.
Dagan pulis po na no.
Si Kuan, kati, English mo na. Duwa.
Palawan mo sila.
Oo, oh, Palawan. Nagay ko gi-endorse kay sila isa.
Mahal lang ang ano no.
Ah, mas barato lang. Di, kung sa Manila. Mahal sa Manila.
Sa unang barato lang ano.
Oh, 7,000 ang dito.
Amo lang na ano kung may mga party-party.
Oh, normal na.
Magkita na eh. Di ba tatuan ka pa na? Ano lang eh, paano mamanan nga Eagles to?
Na sila ko. Ano? Ano yung ano na? Ah. Ah, sing-sing.
Sing-sing.
Tulog.
Nakatulog luoy pod. Ang mga tao karon kapoy.
Nakuyog na siya sa buo ba?
Kompleto mo dira karon.
Swerte lang wala.
Maghawa ang ko grande.
Hmm?
Maghawa ang ko sa grande.
Ganon.
Wa na ako siya.
Hindi Manila ihatag magud usahay ano.
Di, nato yung kumitiran ko manggod.
Ah.
Kuha sa ako ba? Yung mga kuha na mo?
Hindi, nag-utang pa ko.
Naka, nag-utang ko na. Ah, style na ko, utang na lang ko. Hindi ko na ko kakuan.
Tapos hindi bayaran.
Hindi ko kakuha kay
Hindi bayaran, makagaraba po baya, no?
Hmm?
Kung hindi ka magbayad, makagaraba po.
No.
Kwarta baya.
Gamit na yung mapuslan yan yung mga.
Bibisan tagaan na di mo ginagmay.
Aya! Nangita.
Pagwapo ka na sab.
Wala, kung hindi ko, eh, sakit ang kuko. Ay, ayaw niya, pag iduol ako sa imuhang washing.
Wala, si Vivian, well, wala mo ako sulod.
Sa Huwebes pa. Ay, sa Mar 4.
Yung helmet ko ba, hindi sinuli.
Dito, oh.
Ha?
Dito sa loob.
Andiyan sulod?
Hmm.
Kwarto dahil. Kwarto.
Ano to? Oh, ano pa to? Para sa gilid.
Okay, thank you.
Hindi ba nag-away-away na siya? Ang asawa?
Wala sila.
Ah, bulag sila.
Oo. Ha?
May bago.
Ah, di ron. Wala.
Wala.
Luwi po.
Nagtakabalo ko ang istorya nila eh.
Oo po.
May pagkano po daw.
Sabi mo sa ko. Ko nga. Ah, masulod na iyo. Kung si anak siguro.
Wala. Siluso po.
Ah. Oh, di.
Nangita gurong isa eh.
Ano yung kitang abit ba?
Sino?
Abit.
Nasa ilang balay eh. Oy, gawas-gawas ah.
Ah.
Tiyo. Talaga sa naman siya galakaw din. Ayan, okay, okay na. Sakit pa? Wala nagdugo.
Ya.
So yung mga kalugit, okay na mga kalugit, hindi natin to kagatin yung itim niya mga kalugit. Once makagat mo ito, is magdugo ito mga kalugit. <clears throat> Once na may warts mo kayo, kailangan gamutin mga kalugit para hindi siya kumapal. So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindot the notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog.
Ya.
Eh, di ba? Limpyo na, gwapa na, oh. Opa, perfect! Yan ang kalugit. Thank you so much.